Yo, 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 mga Kamaster Estong! Nandito tayo ngayon sa Robinsons Malolos para ma-share sa inyo ang nagaganap na Grand Slam Deal ng World Balance. At hindi lang yon, mga kamaster, dahil up to 70% off ang mga mabibili natin. Kaya ano pang hinihintay nyo, mga taga-Bulakeños? Tara na at mag-shopping dahil napakadaming murang sapatos dito, mga kamaster, dahil nag-i-start lang ang sapatos nila halagang 250 pesos, 550 pesos, halagang 750 pesos. At hindi lang yan, mga kamaster, dahil all department meron sila dito. Kaya kung ang hinahanap nyo ay mga pang mens, pang ladies, pang children's, lahat dito meron sila, pati mga slides, mga apparel, mga socks. Kaya sa mga kamaster natin magpupunta dito, araw-araw nagre-replenish sila, may deliver sila, kaya hindi tayo mauubusan, mga kamaster. Kaya ano pang hinihintay nyo? Let's go!
Hello, good morning, Bulakeños. I'm here once again, Robinsons Malolos World Balance. So, maraming maraming salamat sa mga kahapong pumunta sa aming Grand Slam deals that up to 70% off. So, ngayon, marami pa tayong mga na-replenish na mga items. So, from accessories to shoes, nothing above 1,500. Simula tayo ng 50 pesos, meron tayong 100, meron tayong 250, and there's more about para pagdating sa ating mga event. So please, puntahan niyo pa kami. Marami, malayong malayo pa, hanggang katapusan pa po tayo. So please join us. Punta kayo. Sa mga nakapunta kahapon, balik pa po ulit kayo at maraming marami pa tayong pwedeng i-offer sa inyo. Maraming marami pong salamat.
Kaya naman sa mga kamaster natin Bulakeño, at sa mga solid na World Balance, na for sure ako madami kayong mabibiling murang mga sapatos, apparel, at sa mga naghahanap naman ng mga pang-basketball, running shoes, casual shoes, at pang-kids na pwedeng pang-school, pang-PE nila, ay meron lahat sila dito, mga kamaster. Dahil araw-araw may mga dumarating silang mga stocks. At huwag kayong mag-alala, mga kamaster, dahil hanggang August 31 pa sila dito.
What's up, mga Bulakeños? Tara na dito sa Grand Slam Deals ni World Balance. We offer up to 70% off discount sa lahat ng aming mga apparel, socks, and syempre sa shoes namin. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara na! Yo, mga kamaster Estong!
Kaya naman, mga kamaster, pa-like and share na lang po para mas marami pa ang makakaalam sa World Balance Sale dito sa Robinsons Malolos. Maraming maraming salamat, mga kamaster. Yo, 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 mga kamaster Estong!
Tara na, Maloleños!